You're always there. Thank you for always being there in my life. Okay? Ayan, guys. Kakatapos ko lang, guys, mag-live selling. Ngarag pa yung boses ko. Tapos magla-live ako ulit ngayon. Wala nang padaldal kong tao na. Ayan. Like, share, and subscribe my channel, guys. Thank you so much for always there in my channel. Ayan, guys. Thank you so much. Thank you, Tanner. God bless you all. Sa lahat ng mga nagjo-join sa live. Ayan. Ayan. Diba, ang galing ko mag-ano, tupi. Sobrang galing ko magtupi. Mali-mali ang tupi. Ayan, ma'am. Hello sa ating mga, ayan, bonggang-bonggang love na love na mga ano, viewers. Ayan, ma'am. Hindi ko matupi. Ayan. Ayan, ma'am. Please like and share. Check the basket. Ayan. Ayan. Pa-follow, pa-share ako ng live. Ayan pa. Ayan. Ayan, ko. Ayan. Iba mo nito ah. Hi, Tanner! Guys, mag-check. Mag-ano kayo ha? Like and share. Ayan, guys. Ito makapal ito, mahirap labhan. Kaya ito ay aking tutupiin na lang. Okay? Ayan. Ang galing ko magtupi, guys. So, sobrang galing ko magtupi. Bara-bara. <laughs> Ayan. Basta matupi lang yun, okay na yan sa akin. Hindi na natin kailangan pagandahin ng mga bagay-bagay. Charot. Okay. Tapos, ayan. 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 Tapon-tapon na lang natin. Ayan, lunch. Okay. Higaan na tayo, guys. Ayan. Okay, sa lahat ng mga nagjo-join sa ating live, thank you so much. Ayan, mga mams. Ayan. Ayan, mams. Pa-share and pa-follow. Ayan. Share, like, share, and subscribe.
Ayan. 7%. Ayan guys. Cotton fruit. Ayan. Santol sa Pilipinas. Guys, mag-check out kayo. Charot. <laughs> Kala mo nag-live selling ka. Ang ganda nito, Mi. Ayan. We can crack it using my legs. I can crack it. See? <laughs> Using my legs. Ayan, guys. Okay, cotton fruit. Right. Sweet. Cotton fruit. Forever.